Kuha po tayo ng kangkong mga choy. Ito. Hmm, kangkong. Ang daming kangkong dito. Oh, mga kangkong. Libreng gulay. Libreng gulay mga choy. Oh. Preskong presko. Ay. Oh. Oh. Preskong presko mga choy. Hmm. Kangkong. Kangkong lang sa kalam. Yan. Dito po tayo sa may ano, gitna ng palayan mga choy. Choy. Para tita. Tita pa. Ito libre nga kangkong. Ito. Libreng kangkong mga choy. <laughs> Libreng gulay. Oh. Libreng gulay mga choy. Kangkong. Yan. Yan po ay pispan. Yan. So, ayan. Pispan. Pero dito po tayo sa taas. Dito tayo kumukuha sa ano, titi, ti awan darom na. Ito po sa may walang tubig. Dito po sa taas. Oh. Kasarap nito mga choy. Hmm. Ito ang masarap na adobo na kangkong mga choy kasi pula. Ito. Pulang kangkong. Yan o. Kasarap-sarap. Dito po tayo sa ano. Dito yung kwa. Tinga ti taltalon. Ay. Taltalon da ka. Da dundun. Ano yun? Yan. Dito balay da.
Gala te pete ka. Gala ti masida. Tayo. Hmm. Dati nga masida. Kasi ti alalayan mo lang dito yung kwa. Pansit sa aming nayon. <laughs> Yan. Hmm. Ano? Libre lang. Libre lang kuha. Hmm. Oh. Kangkong is life.